Ang tanong ni Larry ay, ano ang pakiramdam ng isang babae na sasagad? Yung abot na abot yung dulo. Siya na rin pag-usapan for today's video. Interesado ko malaman kung ano ang kasagot. Please keep on watching pa bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang nararamdaman ng isang babaeng nasasagad? Ang sagot ko ay pwedeng masarap at pwedeng hindi masarap. Kapag hindi nasasarapan ng isang babae, kapag ka sinasagad mo, ibig sabihin meron siyang sakit na nararamdaman doon sa loob. At dapat pong magpakonsulta. Okay po? Kapag ka halimbawang walang sakit na nararamdaman, hindi dumadaing ang iyong asawa, siguradong masarap yan. Lalo na kung halimbawang kakayurin mo. Kapag ka kinakayod, sobrang masarap yung nararamdaman yan. Ako kasi nararamdaman ko yung uh, kapag ka kinakayod ng kinakayod, sarap na sarap ako. Pero dapat matibay ang tuhod mo. Dapat hindi ka mabilis mapagod kapag ka kinakayod mo. Lalo na kung itutuloy-tuloy mo yung pagkayod, yung hugot baon kayod. Dapat ganun kasi, hindi yung hugot baon lang hugot baon. Dapat meron ding pagkayod para sagad na sagad at sarap na sarap ang isang babae. At siguradong mabilis siyang malalabasan kapag halimbawang patuloy mong kinakayod yung kanyang kaloob-looban. So sana sagot ko na tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.